So, ayan. Time check. 12 midnight na, guys. Nainis ako. Gagawa ko ng content ngayon dahil hindi ako makapag-antay bukas. So, sa lahat ng mga naka-experience dito sa problema na to about sa GCash, may nagpapa-bank transfer. So, hindi ko naman akalain na ganito palang mangyayari kasi so, nagpa-bank transfer siya to BDO. So, ngayon siya, nandun siya sa ibang bansa. So, ako dito sa Pinas. So, yung anak niya nagpa-cash in. So, kinash in ko siya ng 1K. 1 kyaw. Diyos ko po, hindi siya pumasok sa account niya, hindi rin nabawasan sa transaction, wala din sa inbox ko, pero nabawasan sa balance ko. Guys, kung sino makapag-encounter ng ganito, so please comment down below, guys, kung anong gagawin ko kasi sayang din po yung 1,000 na yon. So instead na magpapahinga ka na, hindi ka makapagpahinga dahil iniisip mo pa. So nakita ko dito, guys, ayan, ipapakita ko sa inyo dyan sa taas. So, ang sabi doon na mag-antay ako ng 1 to 2 days or 3 to 5 days. Kasi marami akong tinanungan, nagtanong ako sa karamihan na ang sabi nila dito, ayan, may nakita kayo sa mga convo namin. Failed daw pala yung nangyayari, so bakit ganun, hindi pa siya naibalik. May nagchat sa akin na customer na magpapa-cash in daw siya sa Paymaya, so sabi ko wala, walang laman yung Paymaya ko, konti lang yung laman ng Paymaya ko, hindi abot sa ika-cash in niya. So sabi kasi niya may problema daw sa GCash, yung nag-maintenance. Ayan. Itinry ko naman na may nagpa-cash in sa akin, tinry ko na 1 kyaw, so hindi siya nga pumasok. So, sana nga maibalik 1 to 2 days. So, ngayon lang siya nangyari. Ngayon pa lang. So, antayin natin ng bukas hanggang susunod na araw or hanggang 5 days. Yan. Kailangan na lang natin na i-monitor. Pero, guys, comment down below sa kung sino yung nakapag-encounter na ganun kasi sayang din po yung 1,000 na yun. Ako ulit sa help center. Kagaya nung nangyari sa akin na hindi ako na-verified ulit, back to basic siya. So, center naman ako pumunta. Ayan, tiningnan ko doon kung paano siya gawa ng paraan. So, may makikita ka dyan na submit a ticket. Yan, ginawa ko. Kaso lang, hiningan ng reference. Hindi ko man makita yung reference doon dahil basta wala akong makita reference doon sa confirmation na dumating. So, hindi ko siya ma-proceed. So, marami akong tinatanungan kung anong gagawin. So, failed nga daw pala siya. So, ayan guys, kung sino nakapag-encounter na by failed na nagka-cash in. So, tanong ko lang kung naibalik ba sa inyo. Kasi ito yan, naantay ko pa siya kung maibalik ba talaga sa akin. Babalitaan ko kayo kung bumalik ba talaga yung 1,000 na yon. At least, comment down below guys kung sino nakapag-encounter. Sige, bye. Kasi madaling araw na at matutulog na kami. Ito, ayan, gising pa rin sila. Saan ito isa? Oh. Kanya-kanya pa sila ng cellphone. So, ayan guys. Bye! See you in the next vlog. Papansin nyo guys, <clears throat> mag-biometric tayo. Yan. Para secure yung GCash natin.
Yan, so nag-open na siya. So, yan, makikita niyo naman na wala nang laman na, wala na yung 1,000 ko. So, 1,131 kasi yung laman niya. So, check natin dito sa inbox. So, around 9 o'clock po yung nangyayari. So, ayan, wala pong makikita na yesterday a few ito. So, walang makikita dyan na ano. Walang nakikitang transaction na 1,015. So, sa transaction tayo. So, around dito, 9 o'clock, wala din. So, hindi nga siya pumasok. So, na nagpatulong ako. So, transfer, higher banktransfer of 1,000 may not have pushed through to BDO Unibank. Yan, rest assured that your money is safe and will be returned to your GCash wallet within 1 to 2 days. So, yan yung reference number niya. So, ibig sabihin, hindi nga siya pumasok. Yan, hindi nga siya pumasok, guys. So, mag-aantay tayo ng within 1 to 2 days. So, and guys, itatry ko siyang paano mag-submit ng ticket. So, meron na pala akong nakitang confirmation pala doon sa text, sa message. Ay, ipapakita ko sa iyo dyan yan. So, pupuntahan natin yung help center and then nakikita nga naman natin yung 1 to 2 days or the target bank account in 3 to 5 days. So, ayan. So, maglalagay na tayo ng mga details natin. Email address, registered number, mobile number, transaction ID or amount. Yan. Date of transaction, kung kailan siya nangyari. Yan, kahapon yung nangyari siya, guys. And then, yan, did you receive? Yan, may nakita nga pala akong confirmation doon sa text. Yes. Ayan, ilagay natin yung mga details natin kung anong gusto nating sabihin. Yan, gigigil ako talaga. Ayan, so pagkatapos natin ilagay yung mga details natin, so ilalagay natin yung attachment files. So, ayan, mag-thank you na siya reaching out of us. Ayan, i-screenshot ko and then waiting na lang po natin doon sa email address.
Akin na ginawa kagabi. Ayan, kinontinue ko na lang po siya ngayon. At guys, please comment down guys, comment down below na kung sino man yung naka-encounter ng ganito, anong dapat gawin at saan ako pupunta. Ayan, ginagawa ko siya ng lahat. Ginagawa ko, nag-submit ako ng ticket, nag-search ako sa YouTube kung anong dapat gawin. Ayun nga, ang nandoon, waiting nga doon ng 1 to 2 days. So, antay natin hanggang bukas. So, guys, sana maibalik sa akin dahil sobra, sobra talagang malaki pong halaga yung nawawala. So, kahit 1,000 lang po, kahit piso man o yan, kung magkano amount, mahalaga sa akin yun. Kasi syempre, pinagpapaguran mo yun. Ayan guys, mga Naka-encounter at makaka-encounter pa lang. So, <laughs> ganito ang ginagawa ko at is i-share ko lang din po sa inyo kung ano po yung mangyari, kung anong result dito sa ginagawa ko. So, ayan guys. Thank you guys sa pagtapos itong vlog na to at kahit wala naman siyang solusyon at ang hinihingi ko lang na i-comment down below nyo kung ano dapat kong gawin. So, sa next vlog ko guys, yun doon ko na i-vlog yung buong buo at saka yung solusyon. Ayun guys, see you. Bye! See you in my next vlog.